Gikan sa paggisa ngadto sa paghaon. Mo ni ato masudungan dinhi matag gabii, even sa kadlawon kung kita magsubay dinhi sa Corrales Avenue, perting daghan na kayong mga vendor dinhi. Ug usa pud sa atong napilian og nahapitan mao kining Bob's Pinoy Food Station.
Nakita na nato atong gipangita nga Bob's Pinoy Food Station. So dinita sa ilang budget meals mo ni atong tirahan og kanang sisig nila kay makita po nato ta sa other mga vlogs, mga kapan, no. So mo ni si Madam, naghimo siya og Ah, tapa, beef tapa di ay.
Tapa.
Kadlawon man gyud tanda ko ni Anhi Danyo. So mas nindot to, tirahan na to sunod tong ilang Java rice kanang daghan tao, mga kapan, no. So sudlan na to, mga kapan, let's go.
So mo ni, in spite sa kagamay sa ilang facility o gamay ra pud ang ilang lamisa, ginapuli-pulihan na sa mga tao. Nagpa-serve lang ko og usa ka serving nga sisig with rice kay matud pa nila mao kini ang pinaka top seller dinhi ani nga tindahan. Unya ang naka-advantage ani kay duol ra pud siya sa Xavier nga eskwelahan ug sa mga uban nga mga opisina dinhi sa Dakbayan.
Plain rice lang sa atong gi-order. Mm. Let's taste. Mm. Eh pagkahalang na ay medyo aslom gamay nga sakto ang kaparat. For only sixty-five pesos, no? Ang katong na Java rice is sixty-five pesos. Sige lang, i-update na mo niya. Atong pangutana si Madam unya, human na to kaon. Katong mga nagdali diya silang lakaw, dani na mo order dayon. So, dali ra kaayo lang pag-order mga kapan. Gibutang ni siya sa usa ka bowl. Bagay do. Grabe ka perfect. Bali, ang opening time gid ani, opening hours gid ani is from ten A M to three A M, mama, tama na? Okay, from ten A M to three A M. So laos-laos lagi na siya. Mm. Once again, along the Corrales Highway na siya, mga kapan, no?
Ay.
Unsay kuan, unsay pinaka top seller ninyo dinhi nga menu?
Ang top seller jud namo diri kay mao ni ang sisig.
Sisig.
Oo. Best seller jud ni namo sisig diri. Ana na sa Bipare sir, nami tosilog, lapas batchoy. Ana ra.
Ah, okay.
Kato pong nagadali kay naay mga lakaw, pwede ra po nila ibutang for take out dinhi sa usa ka bowl, mga higala. Ug aside pud niya ana, naa pod sila gitawag og Japanese food nga gitawag og Japanese siomai. Then naa pod sila mga lamas dinhi oh, nga kita na lang mag-mix.
Mga kapan, dinhi sa ta kutob, no. Makita-kita ta sa sunod ako nga mga video. Bye-bye og God bless.